CHICHARON ibinigay bilang peace offering sa isang road rage incident. Ang viral video, panoorin! Isang kakaibang insidente ng road rage ang nasaksihan sa viral video na ito. Batay sa ulat, isang bus ang nag-counterflow at nakasalubong ang isang truck. Sa halip na magbigayan sa daan, pareho silang nagmatigasan at hindi umaalis, dahilan upang hindi umusad ang trapiko. Ilang saglit lamang, biglang lumabas ang konduktor ng bus at inabot ang isang supot ng CHICHARON sa driver ng truck. Ano nga bang nangyari sa road rage na ito at ano ang reaksyon ng mga netizen sa nakakatuwang insidenteng ito? Tara, alamin natin. Bagamat nagpakumbaba na ang konduktor ng bus sa pamamagitan ng pagbibigay ng peace offering, hindi ito tinanggap ng truck driver, yung CHICHARON, at hindi pa rin sila pinagbigyan sa kalsada. Sa kalaunan, pareho namang nakausad ang dalawang sasakyan. Ngunit patuloy pa rin ang pagbuhos ng reaksyon mula sa mga netizen na nakapanood ng viral video. Pabirong kinwestiyon ng ilang netizen ang peace offering ng konduktor dahil anila, naka-high blood na nga ang truck driver, binibigyan pa ng CHICHARON. Hula pa ng ibang netizen, baka tanggapin ang CHICHARON kung may kasama itong suka o kaya alak. <laughs> Seryoso naman ang komento ng iba na nagsasabing sana laging ganito ang road rage, yung may nagpapakumbaba ang may kasalanan. Sabi nga ng isang netizen, choose to be kind instead of being right. Ikaw, ano ang reaksyon mo sa napanood mong kakaibang road rage na ito?
DWIZ Research Report. Report.